Matag mopalit sa online shop si Paul Pajares, dili malikayan nga inig-abot sa iyaha, depektibo na. Kasulay pa siya nga nag-request og replacement apan wala gidawat ni seller tungod kinahanglan og video isip pagpamatuod.
Ang napadala nila is karang naguba gud, ma'am, kay siguro sa shipping, pag ship ana, then na-open naman ako, then kailangan daig video ba para i- ma-return siya. Then wala man, then mao to wala na nag anong seller pod, wala na lang siya nagsugot pod bisag unsaon nimo.
Biktima usab niini ang consumer nga si Isis, rason nga ga-video na siya matag abli niya og parcel.
Wala naman ko'y mabuhat, ma'am, kay di man nila i ano i-refund. Tapos ang akong nadawat kay murag kanang murag mali gud, ma'am, akong nadawat ana gud nga naay defect. Tapos wala na ko'y mahimo, ma'am, kay mao naman to'y nahatag niya, di naman nila i-refund, wala na lang pud ko'y mabuhat.
Dili pa malikayan sa dunay online shop nga makapangita matud pa og video sa mga consumer nga ga-request og replacement sa item. Apan kini nakadepende usab gihapon sa sitwasyon.
Yes po, nag uh, gapangayo mi sa ilaha bago nila i-open, dapat i i-video gyud nila para ma-proof namo nga damage gyud ang item nga napadala sa ilaha. Pero usually, ma'am, basta sa mga ingon ana, among boss man gud is dali lang kayo siya istoryahon. Gina-replace gyud na niya. Mm.
Pagpaklaro sa Department of Trade and Industry nga ang pag-require sa mga consumer sa No Video, No Return policy paglapas diay sa Republic Act seven three nine four kon Consumer Act of the Philippines. Katungod matud pa nila nga iuli ang item kung kini depektibo.
Ang idea po ani nganong naga-impose ang mga seller ana is para pod maproteksyonan ilang sarili sa mga illegal returns, kay naa man mga sometimes pod na ang defect is tungod kay gi-mishandle or gi-abuse pod sa consumers. But the thing is, bawal bawal gid ang no video no return. It's just the same sa no return no exchange, di ba? Kung halimbawa nakapalit dai kag giingnan kag policy namo is no return no exchange, it means ba ana pag nakapalit kag item, dili na gid mo pwede iuli maskin defective? The same dito sa pag-video.
Ang pag-video sa pag-abli og produktong gipalit online pwede usab nga depensa sa mga konsumante apan dili angay himuong compulsory sa mga online seller.
As much as possible, i-video nila ang product during unboxing para makita gyud kung uh, na dili mao ang item na napalit or defective, para mas dali sa ilaha both sides na masettle ang issue kung magka-problema. Dili siya ba, uh, policy na kung dili gyud ma-videohan sa consumer, dili na gyud pwede iuli.
In the heart of changing lives. Kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Gensan. Brigada News.